Guys, maya-maya, nag-break time sila. Ayan, pipick upin natin to. Maya, magbibili tayo, mag-order tayo ng mga bakal. Ayun mga bakal guys, maya-maya, kukuha tayo dyan, mag-order tayo. Nandito tayo sa pabrika ng mga bakal. Kailangan natin bumili kasi magbubuhos tayo bukas, mag-slab. Ayan, ang driver natin, si kumpare natin Rodel Candelaria. Ayan, si Rodel Candelaria, taga Bigaas. Ayan, dito kami, hintay-hintay lang, nag-break time yung mga empleyado guys. Ayan, sa loob guys, madaming mga bakal, iba-ibang mga bakal guys, may mga sukat ang mga bakal dyan, may maliit, may malaki. Sa construction guys. At meron tayo guys na tubo. Pwedeng gamitin natin. Dito na tayo guys bibili. Kung sino gustong bumili, nandito. Marami dito mabibili ng mga materyales, mga mura lang guys. Materyales dito, mga bakal. Anong lugar to?
Triangulo.
Triangulo, Naga. Guys, sa Triangulo, Naga, ayan. Nandito kami at bibili kayo materyales.
Contact nyo na lang ko.
Contact mo na lang ko.
Kung may malaki.
<laughs> Malaking kontrata, guys. Hintayin ko yung mga kontrata. Sabihin niyo ko, ako magkontrata sa inyo. Kontratahin natin yan, guys. <laughs> Ayan guys, si Roger De Vera, nagpipili ng bakal, yung gagamitin natin sa construction. Pag mag-i-slab tayo. Ayan, 16 mm yan. Malalaki guys, tamang-tama yan sa atin sa slab. Ayan, ang atin 10 mm, meron din 12 mm, 9 mm. Nandito guys lahat. Ayan, ating service. Ito ang ating driver nandito. Naghihintay kami. Nagbre-break time ngayon ang mga empleyado. Andiyan lahat guys, yung mga tubo, pwede natin gawin na pang-scaffolding. Nandito lahat, mga mura lang dito guys. Ay guys, nakuha namin na yung materyales, yung lahat. Nakuha namin na yung Steel deck, tapos yung bakal. Ayan na. Uuwi na kami. Uuwi na kami sa Calabanga.
Calabanga.
Sa dulo ang tinambak, guys. Una muna ang Calabanga. Ayan, uuwi muna kami sa Calabanga, guys. Natapos namin na, nakompleto namin na yung mga binili namin dito sa Naga. Sa Naga Triangulo at doon sa Mabulo, Naga.
Mabolo.
Mabulo, Naga, guys. Kompleto na yung nakuha namin. Kaya ngayon, uwi na kami. Magbibiyahe na kami. Ayan, guys, kung saan kami, guys, dumaan, doon rin kami dadaan ulit kasi bawal dyan sa sentro. Kasi ang dala namin, guys, truck, malaki. Dadaan kami doon dati namin dinaanan. Para hindi kayo masita ng mga pulis o madakip yung truck kasi bawal kasi yan dumaan, guys, sa sentro ng Naga. Ayan, guys, malapit tayo, dito tayo dadaan dito sa kabila, Bicol. Bicol to, doon. <laughs> Maynila, guys. Ayan ang Maynila. Diyan ka dadaan kung gusto magpa-Maynila ka. Basta dito, Bicol. Ayan, guys, ayan na, traffic. Traffic dito sa ating dadaanan. Kasi kanina, traffic rin. Ngayon rin, traffic naman. Ang dadaanan namin kasi dito, shortcut. Yung mga bawal dumaan sa sentro, dito, guys, dumadaan sila. Yung mga trucking, yung malalaking truck. Dito, guys, pwede silang dumaan. Ayan, guys, papasok tayo sa Barangay Tabuk. Kung sa Tabuk, Tabuco. Dito tayo dadaan, guys. Ayan, traffic. Maraming dumadaan. Papasok tayo sa Tabuk. Ayan, ang Tabuk. Guys, eskinita kami, guys, dumaan. Shortcut tayo. Malapit dito dumaan.
Kung doon tayo guys sa Magsaysay dadaan, malayo. Dito malapit, shortcut lang.
Traffic pa.
Traffic doon kasi sa Magsaysay.
Abutin kita.
Dito baka abutin kami doon na siyam-siyam doon. Baka gabi na kami umuwi. Dito guys, malapit lang. Shortcut, shortcut. May traffic rin. Kaya lang, bihira lang na traffic. Hindi naman masyadong abala sa pagbabiyahe rito. Shortcut tayo rito guys. Ayan guys, ang LCC. LCC Sabang, Naga. Dito naman tayo ulit guys dumaan. Shortcut tayo. Dadaan tayo dyan. Katabi ng LCC guys, LTO. Ayan, dadaan rin tayo dyan sa LTO na yan. Kung saan tayo daan guys dumaan kanina, doon rin tayo dadaan sa shortcut. Ayan guys, ang LCC. Dito tayo sa kabila dadaan. Ang LTO guys, ayan. Ito yung LTO natin. Kung gusto niyo mag-renew ng lisensya at yung mga motor nyo, ayan, dito kayo pumunta sa Naga, sa LTO. Ayan. Ayan guys, ang LTO. LTO! <laughs> Ayan guys, nakalampas na tayo guys sa LTO, sa LCC. Si kumpare natin Nonoy na Orlin, nakita natin doon, baka ma-renew na ang ating service niya o kaya lisensya. Nandun kanina, nakita natin. Ay, yung naka-green, tingnan nyo na lang yan. Tingnan nyo na lang guys sa vlog ko, yung mga Orlin, nandun ang kapatid nyo. Nag-ano ng lisensya, baka sa kotse o sa kanyang lisensya sa LTO guys. Ayan, lumabas na tayo sa LCC, sa mga viewers ko. Ayan, pauwi na kami. Shortcut naman tayo guys. Andun sa kabila, Sentrong Naga. Dito tayo guys dadaan. Iwas tayong traffic, iwas tayong dakip sa mga LTO kasi ang ating service ay bawal dyan ipasok guys sa loob ng sentro ng Naga. Dapat dito tayo dumaan. Dito dapat ang daan ng ating truck. Talagang safety.
Ayan guys, nagbabaya pa tayo ulit. Nandito pa tayo guys ulit sa Naga. Ayan, shortcut shortcut lang guys ang daan natin. Lalabas tayo dyan sa Canaman tayo lalabas. Shortcut shortcut lang para mabilis, kasi dito hindi bawal ang dumaan dito ang truck. Ayan guys, nandito kami. Huminto muna kami kasi bumili ng yosi at yung candy natin. Nandito tayo sa barangay San Vicente, Canaman. Barangay San Vicente, Canaman guys. Canaman tayo ngayon. Hintayin natin kasi bumili si De Vera, Roger ng ating candy tapos yung ating sigarilyo. Magsisigarilyo muna sila habang nagbibiyahe guys. Ayan guys, magke-candy muna tayo. Magsisigarilyo muna tayo. Naghinto tayo rito. Ayan, sigarilyo muna habang nagbabiyahe guys. Magsisigarilyo tayo. At may candy tayo. Ayan, ayan. Ayan guys. Ayan guys, magbabiyahe na tayo. Uwi na naman tayo ulit. Bumili na tayo ng sigarilyo at candy. Ayan, nasa San Vicente, Canaman pa rin tayo guys. Lalabas na tayo dyan, malapit na sa Canaman. Doon sa labasan ng highway guys. Ayan guys, nakalabas na tayo. Ayan, nagsisigarilyo tayo habang nagbiyahe. Habang nagbiyahe tayo guys, magdodulsi muna tayo ng candy. Ayan, lalabas na tayo. Ayan ang eskinita guys tayo pumasok sa Canaman. Shortcut guys. Shortcut tayo, eskinita. Lalabas tayo dyan sa highway, papuntang Calabanga. Marami pa tayo guys dadaanan. Canaman, Magarao, Bonbon, Calabanga guys. At Quipayo guys, dadaan tayo sa Quipayo.
Ayan guys, nandito tayo sa highway ng Canaman. Ayan, lalabas na tayo. Dito tayo sa wala dadaan. Ayan, Canaman to guys. Nasa Canaman pa rin tayo kasi nasa highway tayo guys ng Canaman. Doon sa dulo guys, dadaan rin tayo sa Magarao. Hintayin natin. Nasa Canaman pa tayo dito sa highway ng Canaman guys. Ayan guys, nakapasok na tayo sa Canaman. Magarao pa lang guys. Kanina pa lang, dumaan tayo sa Canaman. Ngayon, Magarao na tayo. Yan guys, highway ng Magarao guys. Dadaan tayo, makita natin naman si kumpare natin Totoy. Baka nagpipintura dyan sa elementary school, sa malapit sa simbahan. Sa simbahan pala na nagpipintura siya. Harapan ng munisipyo guys. Tingnan natin, baka makita natin na baka andyan pa, maaga pa, hindi pa alas 4 guys. Ayan guys, nandito tayo sa paaralan guys ng Magarao guys. Ayan, tingnan natin. Guys, nandiyan pa. Doon naka anong kulay yan? Ayan guys, si Pading Totoy. Ayan, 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 ayan. Ito, doon si Pading Totoy. Nandun pala na, nagpipintura pa rin ulit. Naghihintay ng alas 5. Nandito guys si Pading Totoy kamo. Nandito sa Magarao, sa simbahan, nagpipintura siya. Sa harapan ng munisipyo guys. Dadaanan namin, pauwi namin guys, papunta namin sa Naga, nadaanan na namin ulit pag-uwi namin. Ngayon, nadaanan namin rin si Pading Totoy kamo, nagtatrabaho sa Magarao, nagpipintura sa simbahan. Guys, malapit tayo sa Bonbon. Malapit na tayo guys, papasok sa Bonbon. Sa Magarao pa tayo, malapit na sa una-una na Bonbon na. Ayun guys, Magarao pa tayo ulit. Doon sa unahan guys ang atin boundary ng Bonbon, ang atin Magarao at Bonbon, boundary na sa unahan lang guys. Ayan, sa Magarao pa tayo. Sa una-una na Bonbon na tayo guys, malapit na. Ayan guys, magpapagas muna tayo dito. Diyan sa malapit ng shade. Ayan, magpapagas muna tayo. Mga 600 daw na gas dito. Ayan, dito sa may Shell guys, magpapagas tayo.
Yan guys, biyabiyahe naman tayo ulit. Dito nagpagasolina lang tayo. Ayan, malapit na tayo guys sa Bonbon.
Yeah.
Okay.
Sige, kuya.
Ayan, sa Magarao pa tayo ulit guys. Nagpagasolina lang tayo dito. Ayan, magbabiyahe naman tayo guys ulit. Ayan guys, ayan ang ating boundary. Ayan, nakapasok na tayo guys na dito sa Bonbon. Ito guys, ang Bonbon na, boundary doon sa kabila. Doon sa unahan, nakapasok tayo. Ayan guys, Bonbon na tayo. Nakapasok na tayo rito sa Bonbon. Ayan guys, malapit na tayo sa sentro ng Bonbon. Ayan, nandito tayo. Sentro ng Bonbon. Ayan guys, tulay na to, tulay ng Bonbon guys. Paka ano natin guys sa ano, sa tulay, sentro na guys. Ayan guys, nandito na tayo. Sentro ng Bonbon. Ayan, ayan guys yung ating, ayan, basketballan. At sa simbahan nandun sa dulo. Ayan naman ang munisipyo guys. Munisipyo ng Bonbon. Ayan, ayan guys. Nandito tayo sa Bonbon, sa sentro ng Bonbon. Maya-maya guys, papasok na tayo sa Quipayo, Calabanga na. Malapit na tayo guys sa Bonbon. Ay, nandito na pala tayo sa Bonbon. Malapit na tayo sa Quipayo, Calabanga. At sunod, Calabanga. Ayan guys, doon sa unahan guys, Quipayo na. Nandito pa tayo guys sa Bonbon. Ayan guys, nandito na tayo sa Quipayo, Calabanga. Ayan ang high school ng Quipayo, Calabanga. Ayan guys, ang high school na Quipayo, Calabanga. Nandito na tayo ulit sa Quipayo ngayon guys. Ayan, dinaan natin guys yung high school ng Quipayo, Calabanga.
Ayan guys, uwian na yung mga estudyante dito sa Quipayo High School, Calabanga. Ayan, malapit ang alas 5, mag-out na tayo, guys. Sana pagdating natin, baka may bali tayo, guys. Ayan guys, ang Quipayo, San Antonio Quipayo. Ayan ang simbahan ng San Antonio Quipayo, guys. Ayan, simbahan ng San Antonio Quipayo. Ayan, simbahan ng San Antonio Quipayo, guys. Ayan, dadaan tayo rito sa kabila. Sa La Purisima Quipayo. Ayan guys, dito tayo sa kabila, La Purisima Quipayo. Susunod guys, Pagatpat, Calabanga na. Ito guys, ang La Purisima Quipayo. Ayan, nandito na tayo sa La Purisima Quipayo. Malapit na tayo sa Calabanga at malapit na tayo sa Pagatpat, Calabanga. Ayan guys, malapit na tayo sa Pagatpat, Calabanga. Sa unahan guys, Pagatpat, Calabanga na. Ayan, yung una-unahan lang. Ayan guys, ayan, boundary. Guys, dito ang boundary. Ayan, dito na tayo sa Pagatpat, Calabanga. Ayan guys, ito ang Pagatpat, Calabanga. Sunod guys, San Isidro, Calabanga. Doon tayo guys hihinto sa San Isidro, Calabanga. Doon sa ginagawa ng construction. Doon sa kay Orlin, Kagawad Orlin, sa kanyang compound na building, Building Orlin Family. Ayan guys, nasa Pagatpat pa lang tayo. Maya-maya guys, sa unahan, San Isidro. Wawala tayo guys, wala. Pag wala natin guys, San Isidro, Calabanga na guys. Nasa Pagatpat, Calabanga tayo ngayon. Ayan guys, magwawala tayo. Pag wala natin guys, San Isidro, Calabanga na guys. Ayan, dito sa wala. Ayan, San Isidro, Calabanga na to guys. Ayan guys.
May Periana dyan, Jay.
Ayan guys, papasok tayo sa San Isidro, Calabanga. Welcome, welcome San Isidro, Calabanga. Ito guys, ang San Isidro, Calabanga na. Nakapasok na tayo. Nasa San Isidro, Calabanga tayo guys. Ayan, doon sa unahan tayo pupunta sa construction ng Family Orlin. Family Orlin. Ayan guys, papasok na tayo dito. Dito na tayo guys papasok. Ayan, dito tayo papasok. Ayan, papasok tayo dito, guys. Ayan.
Ayan guys, atras na tayo, nag-atras tayo. Nandito na tayo guys sa compound ng Orlen, dito sa construction worker. Ayan, dito tayo magtatrabaho at dito tayo ilalagay yung ating mga materyales sa kinuha sa Naga. Ayan guys, nakarating. Ayan guys, nakarating. Ayan guys, nakarating na tayo rito. Si kumparing Totoy Kamo, nandoon sa Bunbon, ay sa Magarao, nagpipintura <laughs> sa simbahan. Ayan guys, tapos na, magbubuhos. Shout out nga pala kay Paring Totoy Kamo. Nasa Magarao, nagpipintura doon sa simbahan ng Magarao. Shout out sa'yo, kumparing Totoy. <laughs>